Ang rebeldeng dalaga na si Ruby ay madalas na lumalabas kasama ang kanyang mga kaibigan tuwing gabi. Kinabukasan ay gusto siyang isumbong ng kanyang kapatid na si Rhett sa kanilang mga magulang ngunit pinigilan ito ng dalaga. Nang gabing iyon habang ipinagdiriwang ng mga magulang ang kanilang anibersaryo ay lumabas ulit si Ruby kasama ang kanyang mga kaibigan. Pag-uwi ng dalaga ay nakita niya ang mga sasakyan ng pulis sa labas ng kanilang bahay. Sinabihan siya ng pulis na ang kanyang mga magulang ay nasawi sa isang car accident. Nabigla si Ruby sa balita at nahimatay. Sa funeral ay nahihirapang magbigay ng talumpati ang umiiyak na si Rhett, kaya ang malapit na kaibigan ng kanilang mga magulang na sina Terry at Doctor Erin ay kinomfort siya at sila na lang ang nagtalumpati para sa kanya. Pagkatapos ng libing ay sinabihan si Ruby ng kanilang abogado na si Alvin na nag-iwan ang kanilang mga magulang ng malaking pamana para sa kanila, at sina Terry at Doctor Erin ang pinili nila upang maging guardian ng kanilang mga anak. Lumipat ang magkapatid sa tahanan ng mag-asawa at humanga sila sa malaki at marangya nilang bahay. Gayunpaman, medyo nadismaya ang dalawa nang malaman nilang magkasama sila sa isang kwarto. Nang gabing iyon, lumabas si Ruby para magpalit ng kanyang pajama ngunit naramdaman niyang may nakatingin sa kanya, kaya bumalik siya sa loob. Lumipat ang dalaga sa public school, at hindi siya komportable sa kanyang bagong paaralan. Ikinuwento niya ito sa kanyang kaibigan sa telepono, ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang tawagin siya ni Erin para tumulong sa pag-aayos ng kanyang pinamili. Sinabihan siya ng doktora na baguhin ang kanyang pag-uugali sa kanyang bagong paaralan, at nabagabag si Ruby sapagkat nakinig pala si Erin sa kanilang pinag-uusapan gamit ang extension phone. Nagkaroon ng bangungot si Ruby tungkol sa aksidente, at dahil nahirapan siyang matulog muli ay nagpasya ang dalaga na mag-night swimming. Nagulat siya nang makita si Terry na nakatayo sa tabi ng pool. Nang makaalis siya sa tubig ay hindi mapalagay si Ruby sapagkat tinititigan ng mister ang kanyang katawan. Sinabihan siya ni Terry na huwag mag-swimming sa dis oras ng gabi dahil maingay ang tubig sa loob ng glass house. Habang nagda-driving lesson ay naalala ni Ruby ang aksidenteng nangyari sa kanyang mga magulang, dahilan para maging masama ang kanyang pakiramdam buong araw. Sinubukan niyang uminom ng pills ngunit nahuli siya ni Erin. Palusot ni Ruby na iyon ay para sa kanyang dysmenorrhea, kaya dinala siya ni Erin sa itaas kung saan nakaimbak ang iba't ibang uri ng pills, at inalok siya ng isa. Kinabukasan, inimbitahan ni Terry si Ruby sa isang premiere kasama ang kanyang mga empleyado, ngunit tumanggi siya dahil mayroon pa siyang tatapusin na essay. Giit ng mister na hindi sila magtatagal kaya pumayag na din si Ruby. Subalit, dinala siya ni Terry sa isang magarbong restaurant na sila lang dalawa. Pinag-usapan nila ang panahon na bata pa si Ruby, ngunit nang sabihin ni Terry na hindi na siya masaya sa kanyang asawa, ay natakot si Ruby at hiniling niya na umuwi na sila. Sa kotse ay tinangka ng mister na halikan si Ruby, kaya pinigilan ito ng dalaga, ngunit sinabi ni Terry na gusto lang niyang ikabit ang kanyang seatbelt. Pagdating nila sa bahay ay nakita ni Ruby na may itinurok si Erin sa kanyang sarili at tila ay bangag ito. Hindi na talaga mapalagay ang dalaga sa kanilang bagong tahanan, kaya pagkatapos ng klase ay sinabihan niya si Alvin tungkol dito. Giit ng abogado na titingnan niya ito at meron siyang ipapadala sa kanilang bahay. Bago umalis ay tinanong ni Ruby kung magkano ang pera na iniwan sa kanila ng kanilang mga magulang, at sagot ni Alvin ay apat na milyong dolyar. Nang gabing iyon, ipinaliwanag ng mag-asawa kay Ruby na ang gamot na itinurok ni Erin kagabi ay para sa kanyang diabetes. Hiniling ng doktora na pagkatiwalaan sila ng dalaga at humingi ng paumanhin si Ruby dahil sa pag-overreact niya.
Kinabukasan ay hindi sinundo ng kanilang driver si Ruby mula sa paaralan, kaya pumunta ang dalaga sa opisina ni Terry para makisakay. Doon ay narinig niyang hinaharas ang mister ng mga lalaki tungkol sa kanyang utang. Umalis ang dalaga at pumunta sa talyer ng kumpanya kung saan ay nakita niya ang kotse na kapareho ng sa kanyang mga magulang. Ni-research ng dalaga ang tungkol sa aksidente at nalaman niya na ang kotse na kanilang minamaneho ng gabing iyon ay isang B M W. Nagulat si Ruby sapagkat wala silang ganoong kotse, kaya sumulat siya ng email sa kanilang abogado para tanungin kung sino ang nagmamay-ari ng B M W na sinakyan ng kanyang mga magulang. Maya-maya ay pumasok si Terry sa kanyang kwarto at nakitang natutulog si Ruby. Tiningnan niya ang laptop nito at nakitang hindi pa natapos ng dalaga ang kanyang essay. Kinabukasan ay nagising si Ruby at nakita niyang tapos na ang kanyang sanaysay. Sa paaralan ay kinausap si Ruby ng isang social worker at sinabing siya ay kinontak ng kanilang abogado upang imbestigahan ang reklamo niya sa kanilang guardian. Isinalaysay sa kanya ni Ruby ang lahat, kagaya ng iisa lang ang kwarto nilang magkapatid, ang panglalandi ni Terry, at ang pagturok ni Erin ng gamot. Kinabukasan ay pumunta ang social worker sa bahay para mag-inspeksyon. Gayunpaman, ipinakita sa kanya ng mag-asawa na magkahiwalay ang silid ng mga bata, at nang tingnan ng social worker ang medicine box ni Erin ay wala na doon ang mga ilegal na gamot. Nang kausapin niya ang magkapatid ay nagalit si Ruby na walang nakita ang social worker sa bahay. Habang nagtatapon ng basura ay nakita ni Ruby ang sulat mula sa dati niyang private school. Nalaman niya na nakakuha ang kanilang guardian ng tatlumpung libong dolyar na refund dahil kinansela nila ang tuition ng mga bata doon. Pagkatapos ay tinignan niya ang kanyang email kung sumagot na si Alvin, ngunit naputol ang kanyang internet access. Sa kalagitnaan ng gabi ay nakatanggap si Terry ng tawag mula sa lalaking pinagkakautangan niya. Pinakinggan ni Ruby ang kanilang usapan gamit ang extension phone at nalaman niya na ginamit ni Terry ang tatlumpung libong dolyar na school refund para bayaran ang interes ng kanyang utang. Binigyan siya ng loan shark ng dalawang araw para makabayad ng buo, at pagkatapos ng kanilang tawag ay inisave ni Ruby ang numero ng loan shark sa telepono. Kinabukasan ay tinawagan niya si Alvin para tanungin ang tungkol sa B M W at nalaman niyang nakarehistro ito sa kumpanya ni Terry. Biglang tinawag si Ruby ng kanyang guro at dinala sa opisina ng principal. Ang essay na kanyang isinumite ay kinopya pala ni Terry mula sa isang libro at giit ng principal ay maaari siyang tanggalin sa paaralan dahil dito. Dahil dito ay nagpasya na talaga si Ruby na tumakas. Gumising siya ng madaling araw at pumasok sa kwarto ng mag-asawa para kunin ang susi ng kotse. Pagkatapos ay ginising niya ang kanyang kapatid at sa sandaling pinaandar niya ang kotse ay nagising si Terry. Nakatakas na sana ang dalawa subalit nahuli sila ng pulis sa isang checkpoint. Maya-maya ay dumating sina Terry at Erin at iniuwi ang mga bata. Habang papauwi ay inakusahan ni Ruby si Terry na pinatay niya ang kanilang mga magulang para sa pera, ngunit itinanggi ito ng mister. Pagdating sa bahay ay sinubukang tumakas ni Ruby ngunit nahuli siya ni Terry. Giit ng mister na kung mamatay man siya ay nasa kanila pa rin ang kanyang kapatid, at sapat na siya para maklaim nila ang trust fund. Dumating si Erin at tinurukan ng gamot ang dalaga, dahilan para mawalan ito ng malay. Muling hinaras ng loan shark si Terry sa telepono, kaya naging desperado ang mister na makahanap ng pangbayad.
Pumunta siya sa trust officer para humingi ng pera mula sa trust fund ng mga bata, at sinabing kailangan niya ito para sa tuition ng dalawa sa private school. Subalit, ibinigay pala ni Ruby sa trust officer ang sulat ng paaralan tungkol sa refund, at dahil dito ay tinanggihan ng officer ang kahilingan ng mister. Samantala, habang ninanakaw ni Erin ang mga gamot sa ospital ay bigla siyang pinatawag ng medical director. Tinanggalan siya ng lisensya bilang doktor, at humantong ito sa mainit na pagtatalo ng mag-asawa. Nagsimula pala maging adik si Erin matapos patayin ni Terry ang mga magulang ng mga bata. Gusto niyang itigil ang kanilang mga balak, ngunit sinabihan siya ng mister na huli na ang lahat para doon. Giit niya na kailangan nilang iligpit si Ruby, ngunit naubusan sila ng gamot para palabasing nag-overdose ang dalaga, kaya umalis ang mister upang maghanap. Nakita ni Erin ang isang lumang video kung saan siya ay nakikipaglaro kay Ruby, at dahil dito ay labis na nagilty ang misis. Kinabukasan ay nagising si Ruby na may nakayakap sa kanya, at iyon ay si Erin na wala ng buhay. Pagdating ni Terry ay nakita niya ang bangkay ng kanyang misis ngunit hindi niya mahanap ang mga bata. Papalabas na ng bahay ang dalawa ngunit naabutan sila ni Terry at ikinulong sa basement. Sa kabutihang palad ay napansin ni Ruby ang isang maliit na bintana na magagamit nila sa pagtakas. Samantala, sinira ni Terry ang preno ng kanyang Jaguar at pinarada ito sa labas ng bahay. Kumuha siya ng inumin at maya-maya ay nakatulog. Lumabas si Rhett at kinuha ang susi kay Terry na nagpapanggap lang pala na lasing. Nang papaalis na ang dalawa ay naghinala si Ruby kung bakit ang dali lang nilang nakatakas. Ilang saglit lang ay may nagdoorbell at mabilis na tumayo si Terry. Dumating si Alvin upang ipaalam kay Terry na isinara ng bangko ang kanyang guardianship account dahil nagdududa ang trust officer sa kanila. Si Alvin pala ang dahilan kung bakit nalalaman ng mag-asawa ang mga reklamo ni Ruby at nagsisi siya dahil pinagkatiwalaan niya ang mga ito. Hindi nagtagal ay dumating ang mga loan shark para kolektahin ang pera. Tumawag umano ang kanyang misis at ibinigay ang kanilang address, ngunit alam ni Terry na kagagawan niyon ni Ruby. Nang sinubukang umalis ni Alvin ay sinaksak siya ng isa sa mga lalaki dahilan para bawian siya ng buhay. Habang pinipilit nila si Terry na sumakay sa kanyang sasakyan ay nakiusap ito na huwag gamitin ang kanyang Jaguar, at doon ay napagtanto ni Ruby na may ginawa ang mister sa kanyang sasakyan. Dinala ni Terry ang mga loan shark sa kanyang S U V, ngunit flat ang mga gulong nito. Nagpumiglas si Terry dahil gagamitin nila ang kanyang Jaguar kaya tinip nila ang mister at pinilit sumakay ng kotse. Pag-alis nila ay lumabas si Ruby, dala ang kutsilyong ginamit niya sa pagbutas sa mga gulong. Mabilis na ang kanilang takbo nang mapansin ng driver na walang preno ang Jaguar. Dahil hindi mahinto ang sasakyan ay bumangga sila sa barrier at nahulog mula sa kalsada. Naglalakad sina Ruby at Rhett nang makita sila ng sheriff at pinasakay. Dumaan sila sa barrier kung saan nahulog ang kotse ni Terry, at nang puntahan ito ng sheriff ay bigla siyang hinampas ni Terry at kinuha ang kanyang baril. Nang makita ni Ruby ang mister ay mabilis siyang pumunta sa driver's seat at pinaandar ang sasakyan, at bago pa makabaril si Terry ay sinagasaan siya ng dalaga. Maya-maya ay dumating ang ibang mga pulis at iniligtas ang dalawa. Pagkaraan ng ilang araw ay binisita nina Ruby at Rhett ang libingan ng kanilang mga magulang kasama ang bago nilang guardian, ang kanilang tiyuhin na sampung taon na nilang hindi nakikita. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.